Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago natin simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So, narito po ang kanyang katanungan. Madam, itatanong ko lang po kung paano mapa-inlove agad ang isang lalaki. So, yan po ang kanyang katanungan guys, kung paano ba raw mapa-inlove agad ang mga kalalakihan. So, magbibigay po ako ng limang bagay na gawin ng isang babae para ma-inlove agad ang isang lalaki. Ngunit, ito po ay akin lang pong nasaliksik at uh, sa aking mga karanasan. So, yan po ay ating tatalakayin ngayon. Ang number one, maging tapat sa sarili. Huwag magpanggap. Ang pagiging totoo at authentic ay nakakaakit sa isang lalaki. Kapag nakikita niyang ikaw ay natural at hindi pilit, madali kang magiging kaakit-akit para sa kanila. Yan po yung una, maging tapat sa sarili at maging Uh, original, authentic, no? So, yan po yung number one. At ang pangalawa naman, maging mahalaga sa kanya. Alamin ang mga bagay na mahalaga sa kanya at ipakita na ikaw ay interesado rin sa mga hilig at buhay niya. So, yan po ang pangalawa na maaaring makaakit sa isang lalaki at mapabilis ang pagka-in love sa isang babae. Yan po yung number two. At ang number three naman, magkaroon ng sariling buhay at interes. Ang pagiging independent at may sariling hilig o mga hobby ay nakakaakit. Ipakita na mayroon kang sariling mundo at hindi nakadepende sa kanya para sa kaligayahan. So yan po yung number three, no guys, na hindi po lahat na uh, gawin natin ay yung parang nandoon na tayo sa kanya lahat. Yung mundo natin umiikot na lang sa lalaki. So, yun po ang ibig sabihin. Yan po yung number three. At ang number four naman, magpakita ng respeto at pagpapahalaga. Ipakita na ikaw ay may respeto at pagpapahalaga, hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa mga bagay na mahalaga sa kanya, tulad ng kanyang pamilya. So, ang ibig sabihin, ipakita ang respeto at pagpapahalaga hindi lang po sa kanya, pati na rin po sa mga nakapalibot sa kanya, lalo na ang kanyang pamilya. So yan po ang pang-apat na gawin o tip, no, para mapadali ma-inlove ang isang lalaki. At ang panglas naman natin, magkaroon ng self-confidence naman ito. Mahalaga po ito.
Ang tiwala sa sarili ay laging nakakaakit. Ipakita na ikaw ay kontento at komportable sa iyong sarili. So yan lang po guys ang limang bagay na dapat gawin na maaari kong i- ibahagi po, no, na baka maaaring mapabilis na ma-inlove ang isang lalaki. Dahil ginawa ko rin itong mga bagay na ito at meron po siyang magandang resulta. Kaya pwede nating subukan. So maraming maraming salamat sa iyong tanong at sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayon na nanggaling sa ating subscriber. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo.